Ano nangyari dito? Wala kanina eh. Wala na. Wala na talaga. Patay na. Yun eh, naggagayo, nagkikisay. Ako nariyan eh. Namatay pala nung ako'y narin eh. Kasi, ano kayang gagawin din sa mga anak?
Ay, kakain yan. Alis yan, na malambot pa. Habang malambot pa, maiilabas yan.
Ayun ho, gayon man ho ang nangyari. Masakit. Puhunan ang nawala. Kagagawa pa lamang ng kulungan. Ay gayon ho ang nangyari. Wala ho tayong magagawa. Ang akin hong tingin sa inahing iyon noong bago siya agawan ng hininga ay may ilalabas, may gustong ilabas na hindi mailabas. Yan, halhal, tapos nahihirapan din ito ng isang paa. Parang ayaw ito ng paa. Mababali ang paa mo yan. Kita nga. Problema. Nahihirapan. Halhal na halhal na hindi maintindihan ang pakiramdam. Pag ito'y namatay, wala na. Mahirap na hirap. Hindi ko alam anong bakit nagkakaganito. Sayang ang mga biik. Sayang ang mga biik. Dito yung nagkakaganito. Parang may gustong ilabas na hindi naman mailabas. Hirap na hirap ay. Ano ang nangyayari? Nangingisay. Babali ang buto mo dyan pag gayaan ka ng gayaan.
Eh, titigas siya.
Ano nangyayari sa baboy?
Yun ho talaga ang buhay. Masakit pero kailangan tanggapin. 14 ang anak. 14 ang anak. Sobra naman. Yan ho. 14 ang anak. Iniwan ng kanyang ina. Yan ho. Yan ang kanyang ina. Sinawing palad. Ang kanyang anak ay 14 na napakagaganda. Ang mangyayari ho nito ngayon ay atin hong aagutayin. Atin hong isasalba kung sino yung mabubuhay sa kanilang, kung sino ay mabuhay ang mabubuhay. Siguro naman ho ay kakain na. Ayan ho. Wala namang pagbabago sa kanyang kulay nung siya agawan ng hininga. At talaga hong gayon lamang talaga ang buhay. Ayan ho. Gayon pa man ho ay aking ipinagpapasa Diyos ito na sana ay walang anumang sakit ang kumalat o anuman aray. Ay i-update ko na lamang kayo sa mga susunod na araw kung anong pangyayari. Ayan ho. Yan ang mga kanyang anak. Dito ho natin nilagay itong kulungan, ito pinaglagyan ko ng kambing eh. Ayan ho, yung sinasabi ko sa inyo na gustong may ilabas pero hindi mailabas. Yan ho, nasa kanyang puwitan. Ay, may gusto ho talagang ilabas. Natikim na. Kasaw ay sabsaban. Mabubuhay kayo. Tinandaan ko na ang mga nakain. At sa sunod na pakain, yun ang ating pipilitin, yung iba. Yan. Kailangan lang gutom na gutom para kumain talaga.